Hi mga ka-Momsh! Welcome back sa channel. Ako nga pala si Michelle, your Bisaya advisor, proud autism mom, and financial advocate dito sa Canada. Alam nyo, isa sa mga pinaka-common dreams natin bilang mga mommy sa Canada ay magkaroon ng sarili nating bahay. Di ba po? Kaya today, pag-uusapan natin ang FHSA o ang First Home Savings Account. Isa itong tax-friendly savings account para sa mga first-time home buyers. Kung bago ka sa Canada o nagplano lang mag-save para sa first home mo, this video is perfect para sa'yo. Mga mommies, alam niyo ba, nung una ko narinig ang FHSA, naisip kong parang imposible yata makaipon sa Canada for a house kasi sobrang mahal dito. Pero FHSA makes it possible for moms like us to save for a dream home. And the government even helps through tax advantages. Imagine, every dollar you save in FHSA grows tax-free and you can deduct contributions from your taxable income para mapababa yung tax mo. So ano ba talaga ang FHSA? It's a first home savings account na ang purpose nito ay para sa mga first-time home buyers para makapag-ipon sila for down payment. May mga contributions. Ang una ay ang annual limit. Pwede ka lang makapag-contribute ng 8,000 per year. Example, kung maghulog ka ng 8,000 sa 2025, makakuha nimo ang tax deduction sa tax return mo. May lifetime limit siya. Lifetime contribution limit is 40,000 per person. Once ma-reach nimo ang 40,000, dili na pwede maghulog og additional contributions. Unused contribution carry forward. Kung dili ka makakontribute full 8,000 sa usa ka year, unused portion pwedeng i-carry forward for the next year. Example, 2025, nakahulog ka lang ng 5,000 unused. 3,000 pwedeng i-add next year, so mas flexible. Withdrawals for first home. When you withdraw para sa first time home purchase, tax free if you're qualified. This means both your contributions and growth inside FHSA are tax-free upon withdrawal for your first home. So mga moms, tandaan lang natin, contributions beyond 8,000 per year may incur penalties. Lifetime limit is cumulative, so plan ahead kung ilang years ka mag-save para ma-maximize ang $40,000. So mga moms, how FHSA works step by step para mas klaro. Open an FHSA pwede sa banks or online platforms. Eligibility must be a first-time home buyer, age 18 to 71, and Canadian resident. Tax deduction, pwedeng i-claim sa annual taxes. You can invest or save. Pwede mo siyang i-invest sa GIC, mutual funds, or stocks. Withdraw for first home tax-free if you're qualifying first home purchase. You can start up early para mas lumaki ang savings through compound interest. Talagang nakakatulong ito para makapag-ipon ka na para sa down payment mo ng bahay dito sa Canada.
Lalo na mga moms dito sa BC, napakamahal talaga ng bahay dito. So we're so grateful kasi meron ng FHSA account na pwedeng makatulong sa atin para makapag-start na tayong makapag-ipon. Maganda siya kasi talagang para siyang RRSP din. Tax deductible siya sa ano mo, sa taxes mo. So pwede mo siyang i-file sa tax para mababa yung taxes mo na mababayaran mo sa isang taon. So yun mga moms, if you really wanted to start an FHSA, please let me know kung mayroon kang mga questions. You can comment below para mag-guide kita at matulungan kita makaset up din ng FHSA. Me personally, I opened FHSA in my bank at talagang nakakatulong siya mga moms. It can help you para makastart ka na rin mag-ipon para sa bahay mo dito sa Canada. Alam naman natin na sobrang laki ng budget na kailangan kapag gusto mong bumili ng bahay dito sa Canada. Pero may mga maraming benefit kasi kapag first time home buyer ka sa Canada. You can actually save over $60,000 ng taxes kung marunong kang gumamit ng registered account gaya ng FHSA. So, isa itong paraan mga moms para sa financial planning natin kung gusto nating bumili ng sarili nating bahay dito sa Canada. Alam naman natin na di biro yung rent na ngayon. So, it's really better na makapagplano ka rin na bumili ka ng sarili mong bahay one day. So, yun mga moms, personally, I started open my FHSA para in the future, pag ready na kami ng family ko, makakapag-start na rin kami bumili ng sarili naming place. So, hopefully mga moms, meron kayong natutunan sa video na to. Please like, share, subscribe sa mga fellow moms natin para marami pang mga moms na ma-empower at makatulong din na makapag-save na sila to buy their first home dito sa Canada. If you have questions mga moms, please let me know. I'm happy to assist you. Hope may napulot kang magandang information in my video at saka salamat po sa panonood. Thank you for watching.